Hello, this is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics. So, dito po sa isang area natin, no? So, again, nagbago na tayo ng mga manok dito, no? Na-harvest na natin yung previous na mga manok. Pero alam nyo ba, yung dati kong, yung nanditong mga manok na sinabi kong hindi nagkasakit. Nagkasakit sila the day after ko mag-video nun, <laughs> no? So, from bata sila hanggang sa <clears throat> tumanda sila around 5 months, hindi talaga sila nagkasakit. And then, nag-record ako ng video na hindi sila nagkasakit. Parang the following day or 2 days after, nagkasakit sila to the point na actually may mga namatay pa, ano, kahit adult na sila. Parang dalawa or tatlo siguro yung namatay doon. Tapos pinakatay ko na lang yung iba kasi hinarvest ko, hindi ko pwedeng ilagay sa ibang area. So, <clears throat> ang isa kong na-notice doon is yung quality, umiba kasi yung quality ng rice hull namin. So, pangit yung rice hull na nakuha namin nang nilagay ko sa video. Parang masyadong medyo sira na yun. So, parang yun siguro nag-trigger na magkasakit sila kasi masyadong dusty yung rice hull na yun, no? So, iba kasing milling yung kinuna namin last time. So, after nun, napagasto ako ng mga gamot para lang maging okay sila and well, so far, most naging okay naman. So, gusto ko lang sabihin na kapag gumamit kayo ng rice hull, make sure na quality yung rice hull ninyo. Hindi siya masyadong maalikabok, no? Tsaka fresh dapat. So, hindi pwede yung nakaranas ng mabasa kasi usually pangit yun. Ideally, mas maganda dapat yung ano pa, parang pinapahanginan, no? Para mawala yung dust. Pero if wala, just make sure na kahit papaano, tawag nito, dry yung pinagkukunan. Eh, mas maganda rin, tingnan rin kung may mga manok na sakitin dun sa area na pinagkukunan ng rice hull. So, yung last time kasi hindi ako yung kumuha mismo, no? Tapos iba yung lugar. Pero eto, kahapon, sinigurado ko talaga na okay yung rice hull na makukuha natin. So, super dry and fresh talaga siya. No? Ako kumuha yesterday, no? To think na doktor nagasaking ng rice hull. <laughs> So, 30 sacks ang kinuha namin yesterday. Grabe, sobrang init. Pero, well, just to make sure na quality yung makukuha nating rice hull, ginawa natin, no? <laughs> So, kaya umitim ako ng sobrang-sobra, no, yesterday kasi hindi makaya yung init. Tapos walang ka-shade-shade.
Grabe, pero fresh talaga yung rice hull. So eto, so far maganda yung rice hull. And we're hoping na hindi sila magkakaroon ng sakit dito, no? Maliban na lang yung kanilang sakit na ahead from the brooder, tulad ng isang dalawang yan, no? So medyo may gastrointestinal na sakit yung mga yan. And hindi ko na afford bumili ng gamot para sa kanila. So survival of the fittest lang yung laro natin dito. <laughs> So kung ma-survive nila, edi good. Kapag hindi, edi wala tayong magawa. Nilalagay ko lang sa tubigan nila is nag-ensure lang ako na mag-deworm ng ivermectin, deworm and delouse, plus nagpabigay na lang ako ng CHC dito always, no? And probably multivitamins. So yun lang pinabigay natin. So ito sila, ano, feature na rin sa kabilang video ko kanina, no? Sinabi ko nga mga manok natin. So syempre yung iba nilalamig talaga, no? Kaya makikita na parang nag-huddle sa gilid, no? Pero they're actually healthy naman kahit papano, no? And busog na busog sila. Makita mo kasi yan, syempre kapag sakitin talaga, no? Kapag walang kinain. So yun yung isang number one factor talaga. Pero kapag busog sila, goods lang yan. Kahit na nasa gilid, no? Kapag nakita mong busog, goods lang yan. Kumakain, okay lang yan. As long as kumakain. So, ayan, no? So, hopefully, walang magkakaproblema, no? Again, eto kulang yung pakainan dito kasi dapat simultaneous na kainan. Pero so far, may laman naman yung butse ng halos lahat, no? And eto meron tayong panabong, no? Kumain naman siya. Usually, hindi nakakasurvive tong mga to kapag nakamix sa mga upgraded natives natin. Kasi syempre mas mahina, mas hindi sila lumalaki, no? Kasi yan, kaedad niyan siguro, baka yung nasa likod na <laughs> malaki. Kaso syempre panabong siya, kaya medyo maliit talaga siya. So hopefully maging okay ang lahat. Ito nakaspread out yung tubigan kasi iba-iba nga yung ano, iba-iba yung edad ng manok natin. So yun lang ha, make sure na okay yung inyong rice hull, no? Kapag kumuha, no? Hindi nababasa, wala masyadong sakiting manok sa area ng pinagkukunan. Okay, so yun lang, no? So this is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm and Lex Genetics, and good day.